Hello mga kamanok. Ngayon po ay Friday, February 9, 2024. So, wala tayong trabaho. Nakarelax tayo ngayon. Kasi long weekend po ngayon, no? Thursday, Friday, Saturday and Sunday po, wala po tayong work. So, gagawin natin para may ano din tayo. So, papasyal ko kayo sa munting manukan ko dito sa bahay namin. Kasi dalawa kasi ang ano ko, ang area, no? Unang-una po, nandito po tayo, meron po akong area dito sa bahay na medyo maliit lang. Magpagawa po ako dati na ito, matagal na, nagpagawa po ako ng room, no, dalawang room, para po talaga sa ating mga sisiw. At the same time po, gusto ko, ako talaga mismo ang mag-aalaga po ng ating mga sisiw. Kasi metikuloso ako pagdating sa sisiw kasi. Kasi ako talaga ang nagabantay, ako din naga-monitor sa incubator, ako din ang naga-breed kung ano yung pellet na gagamitin ko, at the same time kung ano yung materialis na gagamitin ko. So, ipapasyal ko kayo, mga kamanok, sa munting manukan ko dito na malapit lang o sa gilid na ng bahay ko. Tara, punta tayo. So, dito kamanok, pagbukas po ng ating pintuan, so dito yan. Ito yung area natin. Ayan po, no? So, ito yung area natin. Then, dito po tayo daan. Yan. Meron din dito. Yan po ang ano ko. Yan. Ayan po. Ito. Yung Khris Backyard ko na ano. No? Dito ko pinaupo yung mga bisita natin pag may gusto magpunta dito at saka magpapapicture. So dito kami. Ayan po. Actually, normally, may mga pumupunta naman po dito na talagang gusto din sila mag-visit at the same time, kukuha ng mga kakirils o yung mga maliliit pa, mga sisiw. Then, ang incubator na ginamit ko is, ayan po, no? Manual. Okay naman po kung gamitin. Dito tayo punta. Yan. May isang room pa din dito. And then, puntahan natin yung ating munting manukan. Naghihintay sa atin. Tanghaling tapat po ngayon. Alauna po ng hapon. So dito, ayan po yung ating mga naiwan o natirang mga baby pullet po. Yan. 26 heads po itong baby pullet natin. Napakaswerte natin kasi nga, as a breeder po, talagang gusto ko na marami din ang mga pullet, no? Kung maraming pullet, okay lang po. Kung marami ang mga baby stag, eh, mas maganda. Pero sa akin po bilang breeder, small breeder, ay talagang natutuwa din ako pag may naiwan o may mga pullet tayong, ayan, nakikita dito. So parang ano, gusto nila ng snacks. So bibigyan po natin ng snacks itong ating mga baby pullet po. Actually, ano pa ito sila? 2 months, mag 3 months sila by February 22 po, no? So 2 months na po ito. Ang iba hindi makapaniwala na 2 months ito. Pero as a breeder, kasi ano ito eh. Yan. Dito tayo. Pakainin natin. Tingnan natin kung malakas kumain itong ating mga alaga. So, ayan. Ayan sila. Yan. Bali, snacks lang po ito. No, bigyan natin ng snacks para hindi gutumin yung ating mga baby stag at saka yung baby pullet natin. And then, yung baby stag natin, ito po. Ayan. Itong kasi apat na lang natira nito. Yun, isa, dalawa, tatlo. Then, itong isa. Ayan siya. Apat na lang natira dito na baby stag. May ano na ito? May nagmamay-ari na, no? Ang una, kinuha na po ito ni Sir John Daigam. Lanao del Norte yung lugar niya. So mamayang gabi pa daw ito i-ship at ihatid yung banda sa may ano, sa may Lagaw, no? So ako po ay natuwa dahil talagang ano na, ma-ship na itong mga kakirel na kinuha niya. Yan. At yung naiwan, siyempre ay mapupunta sa ating kaibigan din na si Emilio, no? Yung kaibigan natin na nakakuha na rin ng ating materialis. So ayan po. Yan po ang ating mga baby pullet at the same time po mga baby stag natin, no? So walang natira talaga nito kahit isa. Boston-based bloodline po tayo mga kamanok. So yan ang ating tig 2 months. Mag 3 months ito. February 20, ano pa lang? February 22. Mag 3 months. So yan sila. Then, kung mapansin niyo po, meron tayong isang room dito. Then, meron dito sa kabila. Yan. Papasokin natin itong unang room. Titingnan natin kung kumusta na itong mga maliliit din natin na mga baby stag. Yan. So, kukunin muna natin yung pagkain dito sa loob. Yan. Dito tayo una kasi dito yung pagkain. Yan.
Yan. Tingnan niyo po. Yan o, ang dami. <laughs> Marami po, no? Actually, marami tayong sisiw ngayon. Parang naabot ito na, ano, sobra 150 heads ito eh. Itong mga sisiw eh. Ayan, no? Una muna tayo dito sa kabila. Tingnan natin yung mga baby stag natin na 1 month. So dito naman po, mga kamanok, ay meron tayong baby stag din na 1 month po. No? Nag 1 month ito nung February 3, 2024. So nag 1 month sila ng February 2024. So ito po yung ating mga baby stag po, no? Mga baby stag natin. So ayan sila. Actually marami ito. 40 plus and above ito eh. Kasi napa ano ko ito, 87 heads ito lahat. So ang lalaki nito is 50 and above. Ayan. Baka nagtaka kayo kung bakit kunti na lang. Kasi lalo na nabili na. Actually, itong natira na 22 heads po, binayaran na rin ito, no? Ng kaibigan ni Sir Morales, ng kaibigan natin. Binayaran na ito, kukunin na siguro ito by ano, kung hindi bukas, sa Monday, kasi ang nakakuha nito is taga Limbungan. Opo, taga Limbungan po, no? Ayan. Ito yung ating mga baby stag. Talagang maliliksi naman po talaga. Ayan. Ayan, tingnan natin. Ayan, maliliksi po talaga sila. In fairness po, no? Ayan po. Ayan. Then, binibigyan po natin ito ng vitamins talaga, no? Ang pinakasekreto ko talaga, depende na yan kasi 87 heads ito, talagang hindi tayo na, ano, walang mortality kasi nga meron tayong sinunod na program at saka yung vaccine, no? At saka yung mga vitamins po. Pero ang ginagamit ko po talaga is Salto. Salto na program. At saka yung vaccination ay nirecommend din sa ating kaibigan na taga Salto. So ayan po yung ating mga baby pullet na tag 1 month po, almost 1 month. Kasi January 3 ito. Then January 9 tayo ngayon. So ayan po sila. Ayan. Then puntahan naman natin yung sa kabila. Yung mga babae kasi nilagay ko doon sa kabila, no? Nilagay ko doon sa kabila. At may parang apat na lalaki doon na masyadong matapang. Lagi nakakita ng away dito. So nilagay ko doon sa kabila sa mga babae para maging ano, maging kalmado yung ulo niya dahil kasama niya puro mga chicks. <laughs> Ganun yan. Ganun din siya, no? So puntahan natin yung sa kabila. Tara.
So paglabas mo dito, makikita mo agad yung ating mga tig 2 months po na magti 3 months ngayong February 22. Yan. So dito tayo sa isang room pa. Dito tayo. Yan. Yan po. Ito. Kasi dalawang room itong pinagawa natin talaga. Para sa mga sisiw kasi ako talaga ang nag-monitor po talaga ng mga sisiw, no? Kasi ayoko na magkasakit. Hindi naman naiwasan magkakasakit. Pero, once na magkasakit yung sisiw kasi, dapat lalagyan agad natin ng, ano, ng tamang gamot. So, ayan po. Yan po ang ating mga baby pullet po. Kung mapansin niyo po, konti lang ang mga lalaki. Kasi nga, mga mainit ang ulo nito. Mainitin ang ulo ng mga lalaki ito pag hinahalo ko dun sa kabila. So, mangyayari, laging may away na nangyayari. So, kaya nilagay ko sila dito sa kasama yung mga babae. Yan. Bali, 30 plus po ang mga baby pullet natin. Kasi nga, 50 plus po yung mga lalaki. So, hindi talaga naiwasan na may mga babae po na ano talaga, no? Talagang ganyan talaga yan. And then, kung titingnan nyo po, meron din tayong mga sisiw dito. Ayan po. Ayan. Mga sisiw. Ayan. Ayan. Meron din. Then, binigyan ko ng vitamins, yung tubig nila. Araw-araw ko ng vitamins every morning. Kahapon po ay wala na. So, plain na sila. Yan. Pero, nakakatuwa po kasi ang iba dito is binayaran na rin, no? Si Popoy Best. Yan. Binayaran niya ang iba. Yung isa din, nagbayad din ng iba. Lalaki ang kinuha. Kasi nga, nagbayad din tayo ng hulugan. Konti-konti lang kasi natatakot ako baka hindi magandang paglaki ng sisiw. Yan. Kung mapapansin nyo, iba-iba ang laki nila. Kasi nauna itong isa. January 14 itong isa. Tapos ito isa naman, January 21. O, punta tayo doon sa kabila. Yan. Dito naman sa kabila po, ay meron din tayo mga sisiw. Ayan. January 29 po ito nag-hatch. Ayan. So, ayan sila. January 29 po nag-hatch. So, February 9 tayo ngayon. Ayan, 10 days po ito. Ayan po. Ayan, cute nila. So, makikita natin na maliliksi din yung ating mga sisiw po. Yan o, maliliksi. Yan.
Yan. At yung pakain nila, yan. Maganda gamitin ito. Di na problema. Di na ubusan ng pagkain pag laging ano yan. Lagyan mo lang talaga ng pagkain. So, hindi na uubusan. So, ayan po. Then, nilagyan ko po ng ilaw kasi maliit pa sila. Pagkagabi, off ito. Then, ayan siya. Kasi pagkagabi po, ino-off ko ito lahat dito. Then, itong mga sisiw natin na ito, nilalagay ko po talaga sa karton. Kasi yan po talaga ang nasanayan ko kasi, no? Kung makita niyo po, may mga karton dyan. Yan po. May mga karton. Sa kabila din po, may karton din. Kasi nga, pagpatak ng alas 7 po ng gabi, ay itong mga sisiw natin, talagang ilalagay ko sa karton. Pagkagabi, ino-off ko po ang ilaw nila. Ito, dito na ilaw. And then, itong yung ilaw din nila nasa taas. So, naka-off yan sila. No? Yan. And then, kung mapapansin po natin, itong ating maliit lang na brooderan, no? Gamit po yung ipa. Ayan. So, may lalagyan ng pagkain dito. At the same time, nilagyan ko pa din ng ganyan. Para kung may gutumin, talagang nakaano sila, nakakain-kain. Hindi gugutumin talaga hanggang hapon, no? Kung iba kasi, nasanayan na umaga na magbigay ng pagkain. Ako, dalawang ano ko nilagay dito sa baba. Meron din dyan. Para in kaso gutumin yung mga baby stag natin, ay makakain sila. Yan. And then, itong ating brooderan po ay limited lang po talaga ang ano dito, yung hangin na makapasok, no? Dito, so limited siya. Titingnan nyo po, yan, bubuksan ko. O, pag araw, naka-open po ito. Ayan. Naka-open po ito. Ayan siya. So, ganyan po ang magiging itsura niya, forma niya. Naka-open siya. Ayan. Ayan po. Ayan, no? Parang gusto sumunod. Ayan. Ayan po. Yan. So, yan po yung ating mga sisiw. At hindi lang yan, no? May nag-hatch pa din na bagong sisiw natin kahapon at magkukumpleto yan ngayon. So, nandoon po ay ano na, 30 plus na yung nandoon. Kasi estimated, ano yun eh, 40 plus na nabagyo ng mga eggs, no? So, yan po ang ating mga alagang sisiw po. Ayan sila. Ayan. Yan po. Yan po. So, thank you po. Thank you. Then, God bless po. God bless. Ingat tayo lagi. God bless.